Narito na ang mga trending na kwento sa mundo ng social media. Ambulansya, hindi makaabante dahil ayaw umunong pagbigyan ng mga sasakyan na takot mahuli sa N C A P. Polisiya binatikos ng netizens. Babaeng nambubudol sa mga tindahan at kainan, huli sa C C T V. Kwelang life-size Mario birthday party surprise ng isang barkada, pinusuan ng netizens. Lola sa California, pinatunayang age is just a number nang magtapos sa kolehiyo sa edad na nobenta. Official website ng Vatican muling binuksan matapos ang tatlumpung taon. Contact lens na may kakayahang makakita ng infrared, nilikha ng mga Chinese scientist. At hindi pagkakaroon ng sapat na tulog sa loob ng tatlong araw, nakasasama sa puso ayon sa pag-aaral. Iba't ibang mga nagva-viral na kwento na naman ng ating pag-uusapan. Mga trending sa social media na tiyak hindi lang nakakaaliw, kundi maaaring kapulutan din ng aral at kung minsan ay makabagbag damdamin din. Kasama ang buong pwersa ng D Z R H T V, ito ang T N V S, Trending and Viral Show. Nakahandang kumpletuhin ang buong kwento. Masaya, malungkot o isyong pambayan man yan, sagot na namin ang inyong tanghalian. Ako po ang inyong lingkod, Arnold Herrera ng D Z R H T V, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating unang trending story, lumipas man ang panahon, walang kupas at binabalik-balikan pa rin ng marami sa atin ang ilan sa mga classic video game tulad ng Super Mario, gaya na lamang ng viral TikTok video na ito kung saan makikita ang pasabog na life-size Mario Party na hindi lang nostalgic feels ang hatid, kundi katuparan din ng isang long-time birthday wish. Sabay-sabay nating i-relive ang ating childhood dito sa aking trending report.
Mario has never been this fun! Namangha ang mga netizen sa life-size version ng Nintendo sixty-four video game na Mario Party matapos itong gawing tema ng isang adult birthday party. Sa viral TikTok video ni Jamie Eisner, makikita kung paanong nag-transform ang kanilang sala bilang isang Mario-themed game field gamit lamang ang ilang construction papers, ilang pakulong minigames na sinabayan pa ng pangmalakasang Mario Get Up. May nagbihis bilang si Toad, si Yoshi the Dinosaur, at maging si Donkey Kong. Pag-amin ni Eisner, ito raw ang birthday wish ng kanyang fiancé na makikitang game na game pang nakasuot ng costume ni Princess Peach na isa sa mga karakter sa video game. Sa loob ng dalawang linggo, pinagplanuhan ni Eisner ang kanilang character assignments, paggawa ng costume, maging ang kanilang magiging groupings, maging ang proseso ng buong laro, hanggang sa pag-aayos ng props ay inasikaso rin niya para hindi maantala ang laro. At tulad sa laro, may mga detour din sa tiles ng board game kung saan pwede nilang i-challenge sa iba't ibang laro ang kanilang mga kaibigan tulad ng Bato-Bato Pick, Push-Up at Long Jump Challenge. At kung sino ang makakakuha ng pinakamaraming stars sa pagtatapos ng laro ay siyang magwawagi. Dahil sa kwelang pakulong ito, maraming netizen din ang aminadong naaliw sa creativity ng barkada at pinuri din ang kanilang effort. Humakot na ng mahigit nine hundred thousand views ang viral video sa TikTok. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating next viral story, umarangkada na noong nakarang linggo ang pagbabalik ng implementasyon ng No Contact Apprehension Policy o N C A P. Ayon sa batas, layo nitong mabawasan ang mga aksidente at maisaayos ang daloy ng trapiko sa mga pangunahing lansangan sa Metro Manila. Ngunit matapos ang isang linggo, kasabay ng pagbaba ng bilang ng mga sumusuway sa batas trapiko, ay pag-akyat naman ng mga hinaing mula sa mga motorista na umaaray at pumupuna sa naturang polisiya. Ano kaya ang dahilan? Ang buong detalye ibabalita ni Rose Babiera.
Sa muling paglulunsad ng No Contact Apprehension Policy o N C A P sa Metro Manila, maraming motorista ang kinailangang mag-adjust at doblehin ang pag-iingat sa kanilang pagmamaneho. Ang bawat pagkakamali kasi, hindi man sinasadya o hindi namalayan, kapag nahuli ng C C T V na nagkalat sa mga lansangan sa syudad, ay tiyak na may karampatang parusa agad na kapalit. Ang mga motorista, tila walang takas sa polisiyang ito. Kaya hindi na nakakagulat ang sitwasyon sa isang kalsada na sakop ng N C A P sa viral video na ito, kung saan kita na hirap na makaabante ang isang ambulansya dahil ayaw umanong pagbigyan ng mga sasakyan na takot mahuli sa N C A P.
Abante na sa unahan, abante na sa unahan, abante na sa unahan, konti bilis lang.
Sa video, Rinig ang malakas na sirena ng ambulansya, ngunit wala ni isang sasakyan ang humahawi o tumatabi sa gilid para padaanin ito. Tila nagmamatigas ang mga motorista sa kani-kanilang hanay at ayaw gumalaw. Kinailangan pang iradyo ng isang lalaki na umabante na ang mga nasa unahan at magmadali dala ng emergency na hatid ng ambulansya. Kasabay ng pag-post nito ay mga katanungang first day ng N C A P. Perwisyo? Sa isang linggo kasi simula ng muling implementasyon nito, marami nang umalma at nagpabatid na hassle ang bunsod nito sa kanila. May ilan na nakikita itong paraan upang mabawasan umano ang mga kamote drivers sa daan, tawag sa mga nagmamaneho na walang disiplina at hindi maingat magpatakbo ng kanilang sasakyan o motorsiklo. Ang isa, tinawag naman itong trap, patukoy sa sistema na nakita sa video, na sa alang-alang na hindi malabag ang mga road marking, ay talagang walang gagalaw at nagmamatigasan ang mga driver. Habang marami naman ang pinuna ang polisiya at nanawagan sa Metropolitan Manila Development Authority o M M D A na pag-isipang muli ang mga epekto nito, lalo na sa mga araw-araw sa lansangan. Pasakit kung tawagin ng iba na ayon pa sa isa, e maaari pang maging dahilan para makapangurakot ang mga kawani ng gobyerno. Dahil sa halip na maabala ay pipiliin na lamang nitong magbayad o yung tinatawag na kotong o lagay na isa sa mga laganap na practice na pilit sinusugpo ng mga otoridad sa bansa. Ngunit paliwanag naman ni M M D A Chairman Romando Artes, ang N C A P ay may manual review. Kung makita man sa C C T V footage na lumabag ang isang motorista sa traffic rules sa gitna ng mga sitwasyon gaya ng pagpapadaan sa isang ambulansya, ay hindi naman ito agad maiisyuhan ng tiket kahit pa na-capture ito sa kamera. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next trending story, viral ngayon sa social media ang isang babae dahil sa kanyang pambubudol sa mga tindahan. Ang babae kasi kumakain ng pagkadami-dami sa isang street food stall, paresan o lugawan, ngunit hindi nagbabayad at nanghihingi pa ng sukli. Ang tagpong yan nakuhanan sa C C T V. Panoorin natin sa report ni Rovic Manuel.
Viral ngayon ang babaeng ito na nakuhanan sa C C T V ng isang street food stall sa Monumento, Caloocan matapos na kumain at hindi magbayad pero nanghingi pa ng sukli. Sa isang posted video na ibinahagi sa Facebook ni Ching Jerlyn, may-ari ng naturang food stall, mapapanood ang mga customer na abalang kumakain. Ngunit makalipas lang ang ilang sandali, dumating ang isang babae na nakasando na itim at nagsimulang kumuha ng mga tusok-tusok.
Lasing o ano eh. Ayan na. Ayan na yung penoy niyang pinainit.
Ayan. Mukhang gutom na gutom si ate, mukhang napasabak ata sa gera eh. O, diba? Umuso pa. Oo, cute, gago. <laughs> Pak, galit na galit sa Penoy ah. Gigil na gigil kagatin ah.
Sige lang siya sa pagkuha at pagkain, ngunit nang matapos ay unti-unti na itong bumuelo at biglang humingi ng sukli kahit hindi pa ito nagbabayad. Maririnig din sa C C T V footage na ipinipilit niyang bayad na siya at idinaan pa ito sa pagsusungit para mapilitan ng tindera na suklian ito.
Dito tinanong ng tindera kung kung ano oras siya nagbayad at kanino siya nagbayad.
Sa kanina pa po, ah. Sa kanya.
At talagang galit pa siya eh, no? Ina.
Ayon sa uploader, minabuti na niyang ipost ang footage upang makapagbigay babala rin sa iba pang mga negosyante at doon na nga raw bumuhos sa mga mensahe ng iba pang mga nabiktima ng naturang mambubudol. Sa isang video na ito, ganito rin daw ang ginawa ng babae sa isang karinderya. Hinamon pa umano ng babae ang tindera na i-review ang C C T V at maya-maya lang ay biglang nagpalusot na kailangan niya nang umalis.
Oo nga, akin po yung dalawang nag-isang daan. Tignan niyo po kami ng ate, kabibigay ko lang po. Nagtatrabaho po ako ate, hindi ko po yan mahihintay.
Ayon sa uploader, talamak at sanay na talaga sa pambubudol ang naturang babae na kahit sa palengke, mga kainan, pati na rin sa mga jeep at bus ay ginagawa niya ito. Nabarangay na rin daw umano ang babae ngunit pinakawalan din dahil sa liit ng halaga na kaniyang kinuha. Sa ngayon, mayroon ng higit isang milyong views ang pinost ni Jerlyn at sa huli ay nagpaalala ito sa publiko na mag-ingat sa ganitong klase ng mga tao na nambibiktima ng mga maliliit na negosyo. Para sa D Z R H T V, ito si Rovic Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa iba pang viral na kwento, all smiles nang umakyat sa entablado ang isang lola mula sa California. Hindi para samahan ng kanyang anak o apo, kundi para kunin mismo ang kanyang diploma. Kilalanin si Lola Rita na bahagi ng Mount San Jacinto College, Class of twenty twenty-five sa trending report ni Angelica Cosme.
Para mapanatiling matalas ang isip ni Lola. Yan ang dahilan ng isang pamilya mula California kung bakit inengganyo nila na muling mag-aral ang ninety-year-old great-grandmother na si Rita Victoria Hernandez. And fast forward to today, siya ang itinuturing na oldest graduate sa Mount San Jacinto College Class of twenty twenty-five. Sa isang ang video, makikita habang sakay ng isang mobility scooter ay palakpakan ng mga kabatch ni Lola na all smiles nang umakyat sa entablado para tanggapin ang kanyang diploma.
Kasagsagan daw pala ng COVID nineteen pandemic noong nag-enroll ito sa naturang paaralan at sa kabila ng ilang health challenges dulot ng katandaan ay nagpursige pa rin ito hanggang sa tuluyang makapagtapos. Sa katunayan nga niyan, dalawang apo ni Lola Rita ang graduate sa kaparehong paaralan, isa noong twenty twenty-two at ang isa na may last year lang. Masaya niya ang matanda sa kanyang naging karanasan bilang estudyante at nine years old, gayon din sa natanggap na suporta. Isa nga rin anya sa mga paboritong libangan ng matanda para mapanatiling mentally active ay ang paglalaro ng crossword. Para sa D Z R H T V, ito si Angelica Cosme, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa susunod na trending balita, hindi natin maikakaila na sa panahon natin ngayon, teknolohiya na ang nagpapatakbo sa mundo, lalo na sa larangan ng komunikasyon. Kaya naman ultimo ang Vatican ay napa-update na rin ng kanilang website matapos ang tatlong dekada. Yan ay kasabay na rin ng bagong pamumuno ni Pope Leo the fourteenth na isa rin sa hangad ay makasabay ang simbahan sa makabagong mundo. Kung ano-ano nga ba ang features ng bagong Vatican website, alamin sa report ni James Galange.
Binuksan muli sa unang pagkakataon matapos ang halos tatlong dekada ang official website ng Vatican. Yan ay kasunod ng adhikain ng Santo Papa na makasabay ang simbahan sa makabagong mundo kung saan lahat ay nakasentro na sa teknolohiya, partikular na sa internet. Sa pagbukas ng kanilang official website, una kaagad makikita ang banner image ng Santo Papa na si Pope Leo the fourteenth. Makikita rin sa kanilang homepage ang clickable button ng Magisterium kung saan makikita mga mensahe, homilya at mga speech ng Santo Papa sa kanyang mga public appearance. Samantala, kung sa mga concert at sinehan naman, one click away para makapag-book ng ticket, ay ganun din sa bagong website para naman makita ang Santo Papa at makadalo sa kanyang mga misa. Kung maikukumpara sa dating disenyo ng website, malaki ang pinagbago na ayon sa ilang eksperto, mas madaling maintindihan ang bagong disenyo kumpara sa brown and Latin-based website ng Vatican. Sa bagong website, maaari na rin makapili ng gustong lengguwahe ang mga users kumpara sa dating Latin-centered interface. Unang na-publish ang naturang website noong panahon pa ni Pope John Paul the Second noong nineteen ninety-five na idinisenyo pa ni Franciscan Sister Judith Soebelina. Para sa D Z R H T V, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating susunod na istorya, isang makabagong teknolohiya ang maaaring magbago sa kinabukasan ng paningin at imaging sa medisina. Isang international group na pinangungunahan ng mga Chinese scientists kasi ang nakabuo ng contact lens na kayang gawing visible ang hindi natin nakikitang infrared light. Ang naturang discovery sa mundo ng siyensya sa report ni Mili Borja.
Isang international group na pinangungunahan ng mga Chinese scientists ang nakabuo ng makabagong contact lens na kayang ipakita sa mga tao ang near-infrared light, isang mahalagang tagumpay na maaaring baguhin ang larangan ng medical imaging at visual assistance technology. Ayon sa pag-aaral na inilathala sa journal na Cell, pinagsama ng mga mananaliksik ang visual neuroscience at rare earth elements para makagawa ng transparent at wearable na contact lenses na kayang i-convert ang hindi nakikitang infrared light sa isang image. Dahil ang tao ay makakakita lamang ng liwanag na may wavelength sa pagitan ng four hundred at seven hundred nanometers, hindi natin nakikita ang infrared na nasa seven hundred hanggang two thousand five hundred nanometers, na bagamat hindi visible, ay kilala sa pagkakaroon ng malalim na penetration sa tissue na may maliit na radiation heat damage. Posible itong magamit sa medical imaging, rescue operations, security at paggamot sa color blindness. Higit pa rito, hindi tulad ng night vision goggles, ang mga contact lens na ito ay hindi kailangan ng power source at mas natural na tignan kapag gumagamit. Nasa proof of concept stage pa lang ang teknolohiya, ngunit naniniwala ang mga eksperto na maaari itong magbigay liwanag sa mga problema sa paningin at magbukas ng panibagong yugto sa pakikipag-ugnayan ng mga tao sa invisible light spectrum. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At sa ating huling trending story, kilalang mga Pinoy sa pagpupuyat na kung hindi lang dahil sa pagtatrabaho ay dahil naman sa social media o panonood ng movies. At hindi na rin kasi lingid sa kaalaman ng karamihan na ang pagpupuyat ay masama sa kalusugan. Pero alam niyo ba na ayon sa bagong pag-aaral na ang pagtulog ng hindi sapat sa loob lamang ng tatlong araw ay may epekto na kaagad sa kalusugan ng ating mga puso? Kung ano ito, tinutukan sa report ni Dustin Bayog.
Kilalang kaalaman na para sa maraming tao na ang kakulangan sa tulog ay may masamang epekto sa katawan. At para sa isang pag-aaral sa Uppsala University sa Sweden, ay tila nahanap na nito ang maaaring dahilan. Lumalabas sa kanilang pag-aaral na ang pagtulog ng hindi sapat o katumbas ng apat na oras sa loob lamang ng tatlong araw ay nagdudulot agad ng pagbabago sa ating dugo. At kung ito ay napadalas, ito ang siya nagdudulot sa pagtaas ng tsansa sa isang tao na magkaroon ng sakit sa puso. Ang mga inflammatory protein kasi sa dugo na siya lumalaban sa mga sakit ay kung nananatiling mataas ay maaari rin pala magdulot ng damage sa ating blood vessels at magdulot ng heart failure, coronary heart disease at irregular heartbeat. Dagdag pa ng pag-aaral, maaari itong mangyari sa mga health na young adults na kilala rin sa mga mahilig magpuyat o nakakaranas ng poor sleep. Kaya payo ng pag-aaral ay pahalaga ng pagtulog, lalo't malaki ang gampanin nito upang tayo manatiling malusog at magkaroon ng sapat na pahinga ang ating katawan. Para sa D Z R H T V, ito si Dustin Bayog, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan ang mga kwentong kinagiliwan, pinusuan at gumawa ng ingay sa social media. Kung meron din kayo mga katulad na istorya, i-share nyo na yan sa ating comment section o di naman kaya itag nyo kami sa TikTok at D Z R H News. Magkita-kita tayo muli bukas para muling himayin, tuklasin at buuin ang mga detalye. Para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, eh ikaw na mismo ang magdaragdag ng mga impormasyong nalaman mo sa T N V S Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako po si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.